Kumusta? Gusto mo bang magmukhang mas bata at magtaglay ng glowing skin? Nasa tamang lugar ka. Halina at alamin ang mga simpleng tips para magmukhang mas bata at maging fresh ang balat mo. Una, huwag kalimutan ang hydration. Uminom ng maraming tubig at palaging mag-moisturize. Kapag hydrated ang balat, nagiging plump ito kaya't natutulungan nitong mabawasan ang mga fine lines at magbigay ng healthy glow. Sun protection is a must. Mag-sunscreen araw-araw. Ang UV rays ay nagdudulot ng wrinkles at dark spots, kaya't hindi ito dapat pinapalampas. Protektahan ang balat ngayon para sa magandang kinabukasan. Alam mo ba na ang pagmamasahe ng mukha ay nakakatulong sa circulation? Subukan ang gentle upward strokes para mapanatili ang firm at glowing skin. Para itong mini workout para sa iyong mukha. At syempre, ang kinakain mo ay may malaking epekto sa balat. Kumain ng mga pagkain na may antioxidants at healthy fats upang masustentuhan ang balat mula sa loob. Tandaan, ang healthy skin ay nagsisimula sa loob. At huwag kalimutang mag-pamper. Maglaan ng oras para sa weekly skincare routine gamit ang face masks o serums para mapanatiling fresh at rejuvenated ang balat. Ayan na, simple lang, di ba? Gamitin ang mga tips na ito at makikita mong magmumukhang mas bata at magaan ang pakiramdam mo. I-share mo na rin ang iyong tips sa comments at huwag kalimutang i-like, follow at mag-subscribe para sa mas maraming beauty tips. Kaya mo yan!